So nagsimula po kami noon parang isip lang, parang mag-isip tayo ng pangalan kung anong pwede natin gamitin na yung branding. And then, syempre, nag-registered ka sa DTI. So wala kaming alam na kailangan pala marami kang dalang pangalan kasi baka may kapangalan.
Mhm. Aha.
So, nung pumunta kami ron, hindi na po pwede kasi may nakakuha na ng pangalan na Andreas.
Hmm.
Andrea. So, ginawa namin siyang Andre.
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 Yun.
Yung pouch na yan, that's around 150 grams or 200
200 grams po.
200 grams.
grams. Magkano naman yung 200 grams na pangkare-kare at magkano naman yung pangtinapay?
Tinapay, pantinapay.
Ang 200 grams po, sa bentahan na po ito sa market, naibebenta po nila ng 45 to 50 pesos per pack.
Wow.
45 to 50 pesos.
Yes po, per pack.
Magkano kuha sa'yo?
Naibibigay po namin siya ng 39 point something.
Okey,
Okay.
Gawa.
Anyway, yung sa pangkare-kare, magkano?
Sa pangkare-kare po is, ito nga po, nasa 40 pesos po.
40. 40 pesos.
Ah, okay.
38 for yung,
Yung pangpalaman talaga, oo, yung talagang original ano namin, product namin, sinimulan namin, nasa dealer price po, 130 pesos point 99.
yung pampalaman.
Okay. Ito yung sa pouch, no? Anong sunod mo na packing? Yung dito? Sa pet bottle.
Sa jar na.
Pet jar.
Yes po. Opo.
Pet jar.
Ang nilalagay ko po sa pet jar, yung tinatawag na mga medyo special.
Special.
Yes, special na mga like Coco Jam, yema, and yung less sugar namin na peanut butter.
Mhm. Kagaya niyang yema, oo.
Yung pangmasa namin, meron kaming mga ordinary bottle.
Okay.
Opo, para makasabay siya sa presyo, may ordinary bottle kami. Doon po namin nilalagay yung sweetened at saka yung unsweetened peanut butter.
Okay. So, yung yema, hindi mo minamanufacture yan.
Sa ngayon po, hindi pa po.
So, okay. Balikan natin yung mga ibang produkto.
Ah, sige po.
Meron kang alamang dito, ah.
Yes po, kasi ako po kasi is, since nasa public market yung ano ko, yung dinadalan ko ng mga product, I'm trying to solve the problem ng mga customer. Dati kasi sabi niya, so may peanut butter ka na, may pangkare-kare ka na.
So,
Mm.
Eh, hindi kompleto ang kare-kare kung walang alamang.
Yan.
ba, tama naman.
Tama!
So, nag-produce po kami ng alamang. So, may isang family na marunong gumawa ng alamang. So, I give them all the raw materials, all their need.
Okey.
Tapos, sila nagpo-produce. Then, pagdating po sa amin, nakaano lang siya, isang lagayan. So, binabattle na lang po namin siya.
So, ang tawag niyan, Andres Kare-Kare Kit.
Oh. Kare-kare kit,
Yes po.
Di ba?
kumpleto na. Oo.
Yes po.
Kompleto eh. May alamang, meron pang peanut butter.
May sweet chili sila Kong, para sa mga alamang sweet chili.
Di ba? Oh, so, kung mga gusto ng, kung Italian ang kakain ng kare-kare, lalagyan ng flakes.
Yes po, pwede.
Para mas
Opo.
Oo.
masarap, di ba?
Pro Pinoy, ito na ang ating panahon. Pro Pinoy.